Malinaw na malinaw dito. Ladies and gentlemen, any treatment without cleansing is nothing. Any treatment without discipline will be nothing. Kaya, huwag kayong papasok sa any treatment protocol kung hindi marunong magdisiplina sa sarili mo. Malinaw? May natutunan? Dialysis. Meron ba rito? Dinadialysis, candidate for dialysis? Dinadialysis. Candidate lang, boss? Ka- okay. Asan po yung sash? Pag candidate, may sash. Hindi. Ilan po krea nila, bossing? six hundred. Question, nakakaihi pa ho kayo? Regular. Hindi namamanas? You don't need dialysis yet. As long as you can pee, you can urinate, and uh, hindi na, walang water retention, there's a possibility. Okay, nagda-dialysis ka na. Gaano katagal na? Asa, nakapistula ka o dito pa? Okay, gaano katagal ka nagda-dialyze? Eight months. Ilang kreya mo ngayon? One nine? Ilan hatak mo? Ilan hinahatak sa'yo? Tatlo. Tapos three times a week ka? Yan na, twice. O dapat three na. One nine in. Sige. Ilan taon ka na? Edad mo? twenty-five? Bata ka pa, mabilis pa marirepair. Meron pa? Mataas. Meron, meron pa ako usap? <laughs> Okay, discuss natin, mabilisan. Ang trabaho ng dialysis sa katawan ng pasyente, pinabababa niyan ang bilang ng creatinine sa loob ng katawan ng pasyente. Dok, kanina pa namin naririnig yung creatinine. Anong ibig sabihin niyan? Son toxins waste within the blood. Tagalog, lason na nakahalo sa dugo. Eh bakit tumataas ang lason sa dugo? Ibig sabihin, mahina, weak, hindi nagpa-function ng maayos ang kanyang, sa Tagalog ng kidney, bato. One of the main workload of kidney is blood filtration. Ibig sabihin, lahat ng dugo sa katawan natin dumadaan kay kidney. I-filter niya muna. Okay? Pag-fil, tagasala, yun. Pag-filter niya, tatanggalin niya yung mga toxins. Waste. Yung mga toxins, ilalagay niya sa isang supot. S A C, S A C. Andito yon. Yung supot na yon may laman tubig. Ilalagay doon yung mga toxins na sinasala ni kidney. So dahil uma, dahil nalalagyan ng mga toxins, umaangat yung level ng tubig. Pag umagat, umangat yung level ng tubig dito sa level na to, yan yung urge para umihi tayo. Malinaw? Pasensya na ho kayo. Yan ang pinakamahirap ipaliwanag sa medisina eh. Scientific eh. Pero naintindihan nyo naman? So, yung English ng pag-ihi, urination. Tama ba? Eh, yung pagdumi, evacuation. <laughs> Para alam nyo na, ha? <laughs> Okay. Dahil mahina yung kidney, mataas ang kreya. Tama ba? Delikado ba kung mataas ang kreya? Delikado. Ibig sabihin, maraming lason yung dugo. Eh, ang dugo natin dumadaloy simula ulo hanggang talampakan. Tama ho ba? May dalang lason. So, pwedeng ikamatay ng katawan. So, imbis na mamatay ang katawan, ginawan po ng paraan. Nagkabit tayo ng tubo, hose, pistula, sa ugat. Bakit sa ugat? Sa ugat dumadaloy lahat ng dugo. Tama ba? Eh, maraming lason. Ilalabas muna yung dugo. Ilalagay kay dialyzer. Ano ang trabaho ni dialyzer sa loob ng katawan ng tao? Ah, sa labas, pansamantalang kidney. Pero outside the body. So, yung dialyzer ang mag-filter. Naintindihan? Pag na-filter na, malinis na, ibabalik na rin sa tubo. Papasok sa katawan, dapat pwede na mag-celebrate. Yay! Malinis na ulit dugo ko. Sagot kayo. Kumakain ba tayo araw-araw? Lumalanghap ng hangin. Umiinom. Umiinom? Ate, ito, ito. Pakinggan nyo ha, live tayo. Boss, ilan ang gamot na iniinom mo sa araw- araw-araw? Sa bahay? Home medication, ilan? Apat lang? Ang gamot mo sa isang araw? Konti. Four synthetic drugs a day. O, ayan. Sige. Itong lahat ng apat na to sa loob